Hello mga ka-farmers, ngayong araw na ito ay maglo-load tayo ng mga itlog. So ito yung mga itlog natin, ito yung natira ng pinagbentahan natin kahapon ng mga fertile eggs. So mostly dito sa mga itlog na ito ay yung Orpington natin na crosses. So Orpington Blue nakakross sa Barred Plymouth Rock. So <clears throat> isi-share ko lang sa inyo ngayon mga ka-farmers kung uh, anong dapat natin gawin sa mga itlog bago natin sila ipasok sa incubator. So uh, yung paglalagay pala nito mga ka-farmers o pag-iimbak ng mga itlog, uh, ipi-flip natin yan mga ka-farmers. So maglalagay tayo ng, uh, na-mention ko na ito sa mga previous videos ko na kapag nag-iimbak tayo ng mga itlog, uh, every twelve hours ibabalik rin natin yung or ipi-flip natin yung mga itlog natin. So maglalagay tayo dito ng, so yan, nakatagilid dapat yung mga itlog natin. Yan. So maglalagay tayo ng kahit ano dito para tumagilid yung mga itlog. Pagdating naman ng twelve hours, babalik rin naman dito sa kabila. So ang purpose nun mga ka-farmers ay para hindi <clears throat> dumikit yung egg yolk dito sa eggshell. So para hindi mahihirapan yung mga sisiw natin lalabas sa mga lalabas dito sa itlog kapag time na na ma-hatch sila. So another na gagawin natin dito mga ka-farmers ay yung pagmamarking. So importante ba ang pagmamarking? So yes mga ka-farmers, napaka-importante nyo, eh, importante yung pagmamarking natin sa mga itlog. So ano nga ba yung pagmamarking? So sa marking mga ka-farmers, maglalagay tayo ng uh, sulat dito sa itlog. So ang purpose niyan para ma-indicate yung kung anong breed yung manok na uh, kung anong breed ang itlog na ito. So for example, kung isa na lang isa, isa lang breed ng mga manok nyo, pwede nang hindi kayo maglagay ng marking. So for example, meron kayong Rhode Island Red. So purely Rhode Island Red lang talaga yung mga manok nyo, pwede nang hindi kayo maglagay ng marking sa breed ng manok. Pero kailangan pa rin maglagay ng marking date sa itlog kung kailan mapipisa. So mamaya explain ko mamaya. So ito, ang marking na inilagay natin dito dahil klase-klase yung mga manok natin. So kailangan tayong maglagay ng marking para meron tayong palatandaan kung anong breed yung mga itlog na inilagay natin sa incubator. Dahil kung hindi tayo maglalagay ng marking o indication sa mga itlog kung anong breed yan, pag naghalo-halo yan yung klase-klaseng breed, mahihirapan na tayong mag-identify kung alin yung Black Australorp, alin yung white leg. Ah, kung black and white, okay lang naman. Kung sa black, Black Australorp, kung meron kayong Rhode Island Red, meron kayong uh, uh, ano ba yun? Rhode Island Red, Black Australorp, at saka Barred Rock. So, merong iba crosses. So, baka matipon-tipon at hindi mo alam yung breed ng mga manok mo. So, pwedeng sabihin mo lang na crosses, pero uh, iba pa rin yung alam mo talaga yung linyada ng manok mo para kapag merong bibili sa iyo, alam mo talaga yung mga manok na binebenta mo. So, hindi ka na mahihirapan na uh, magbenta nito or mag-identify sa mga sisiw mo dahil alam mo kung anong breed yung uh, mga manok na uh, inaalagaan mo. So, ito, ang ginagawa ko mga ka-farmers, naglalagay ako ng breed ng manok. For example, ito, Ito yung uh, itlog ng Orpington Blue. So mabilis lang nating ma-identify. Orpington Blue nakakross sa Barred Plymouth Rock. So meron akong isa ditong itlog, B A, which means ito yung Black Australorp na itlog. So ito, magkapareha sila ng kulay, pero meron tayong marking. Ito yung mga palatandaan natin na hindi sila pareho na breed na manok. So yan. So sana na-explain ko yun ng ayos sa inyo para hindi kayo malilito. So ang gagamitin nyo pala mga ka-farmers ay huwag kayong gumamit ng pentel pen. Yung pang-marking sa board or pang-marking sa kartolena, pang-marking sa papel. So huwag yun mga ka-farmers dahil uh, meron yung mga chemical na baka mawawala yung fertility o masisira yung itlog. So much better gumamit kayo ng lapis. So ito lang yung marirecommend ko. Meron namang pentel pen na yung non-chemical, pero mahirap yata yung hanapin. Itong lapis, mabilis lang hanapin. So ito yung gagamitin natin. Tapos ito, uh, pagkatapos nating mamarkingan ng yung pangalan ng breed ng itlog na ito, kung magka-mix man ito doon sa inyong incubator, sa inyong incubator, hindi kayo mahihirapan sa pag-identify. Sa hatcher naman, pwede mo nang i-separate sila doon. Kung meron kang division sa iyong hatcher, masiseparate mo talaga yon, ma-identify mo talaga yon na ito yung Barred Rock, ito naman yung Rhode Island Red. So ito, ang nilagay natin ay Orpington dahil ito ay itlog ng Orpington Blue, ito Black Australorp. Pagkatapos nito mga ka-farmers, na iniimbak ko lang ito for four or five days. Ang, ang pinakamataas mga ka-farmers ay six days. So merong abot ng seven days pero paminsan-minsan lang. So ito, six days lang ito at ngayon ipapasok na natin sa incubator. Konti lang ito dahil yung isang tray na benta na natin. So kahapon pa sana ko ilo-load ito pero sobrang busy natin. Hindi na tayo na hindi na natin na-load ito. So ang next step natin mga ka-farmers na meron ng mga marking itong mga itlog natin ng kung anong breed, yun namang date na kung kailan mapipisa. So yan yung palatandaan natin na meron tayong mga itlog na expected na mapisa sa date na inilagay natin dito. For example, ito, mapipisa ito by March eight. Lalagyan ko ito ng eight dito. So merong number eight, yan yung palatandaan na March eight mapipisa ang itlog na ito. By March six, pwede na nating i-transfer ito sa hatcher at dun ito mapipisa. So hindi tayo uh, kailangan attracted tayo or on track tayo sa pag-incubate ng mga itlog. So lahat ito ay lalagyan natin ng number eight dahil March eight ang expected date na mapipisa ito. Pagkatapos mamarkingan, pwede na natin silang i-load sa ating incubator. So ngayon, magmamarking muna tayo at ito-transfer natin dito sa egg tray para ipasok sa incubator. So ito ay sixty capacity na itlog. So ito siguro mga nasa sixty plus lang or seventy pieces. Pero ayos na rin ito. Alright, let's go.
So yan mga ka-farmers, na-load na natin yung itlog dito sa incubator. So yan, nilalagyan natin ito ng temperature. So yan, dapat umabot yan ng thirty-seven point five para yung normal temperature dito. So yan yung magsisilbing mamomonitor natin yung temperatura kung hindi ba sumobra yung init dito sa loob. At the same time, titingnan natin yan, uh, yan yung temperature kung hindi ba lumampas sa init or kulang sa init. So kailangan natin ng adjustment agad. Nahulog pa yung cellphone ko. Eh? So yan, uh, mamaya check natin yan. Alright, ano pala isa dito?